Ma'am, ito po sa doon na lang. Eh, sige. Ikaw, ano yung desisyon mo kasi ako po, kung sinong ano, opo yung ano, hindi, ang sa akin kung kanino.
Diyan na po
Kasi kung dyan naman, walang problema, kahit manood kayong lahat eh. Gusto ko nga may mga nanonood eh. Hindi po yung, sir, dalawa lang kami. Hindi pwede yun. Kailangan may manonood. Ha? O, dyan na lang. Dyan na lang.
Hindi kami pa.
O, sige po, dito na tayo. Yung tubig. Ito, wala pang, hindi pa nabubuksan to, sir, ha? O, pakita ko muna, ha? O, hindi pa bubukas, ha? O, ikaw bumukas, sir. Baka sabihin mo, eh.
Ay.
Sige, sir. O, sarado, ha? Kabibili lang po namin to. Nagtanong ako, sir, wala daw bukas tubig. Kaya ang ginawa ko, yung binili namin, kami na lang ang mag-ano sa inyo ng tubig. Pangalan, ma'am? Po. O, kasi ganito po, kaya ako po, tinatanong ang pangalan nyo, kakargahan ko po ito ng Latin. Ngayon, ito pong iinumin nyo, araw-araw, hanggang sa gumaling ka. Ngayon, kung dumiretso ang kagalingan mo, madam, pwede mo ito ikabit. Huwag itatapon. Okay? O, sir, ikaw nagbukas, ha? Baka sabihin nyo may nilagay ako, eh. No?
Video po na.
Ayan ha, o.
Ha? Video ako po.
Bali ito, ma'am, ang gagawin, pagka maliligo ka, pwede kang kumuha dito. Bubuhos mo lang ng gano'n. No? Opo. Tapos, di ba, nabuhusan mo na yung isang balde. Gagawin mo, pag ano ka na, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. So ngayon, ma'am, sir, nag-usap na tayo tungkol sa kumukulam, no?
Opo. Opo.
Pasensyahan na. Huwag ako sisisihin na.
Opo.
Kasi may gagawin ko. Ngayon, kung mamatay siya, walang sisihan. Feeling ka rin, madam. Mother. Usap muna kayo. Huwag ka magulo. Ito po yung tubig. Usap muna ako kayo. Usap po muna ako. Mama, excuse me lang, mama. Naiintindihan ko po kayo. Kaya lang ganito po kasi ang panggagamot ko. Pinapatay ko kung sino yung gumagambala dun sa tao. Kasi po mga sinungaling yan. Sample, halimbawa, mangkukulam to. Ito ha. Hindi na po maulit, tatanggalin ko na. Okay, nasaktan ko siya ha. Ngayon, pinalis ko ngayon, di ba? Siya po yung mangkukulam na pumasok ha. Yung itong lalaki, halimbawa lang po naman, sample lang. Eh paano pag-alis ko? Paano yun? Siyempre, nasaktan ko yung mangkukulam. Kalukuhang hindi gaganti. Kayo po, mag-isip po kayo. Tama po, mali?
Eh, sa amin po, okay lang.
Paki-explain na lang po yun sa mama ko kasi ano, natatakot.
Hindi, ma'am, mahirap yun. Mahirap yun, ma'am, yung ano, yung hindi niya ano sa puso niya yung may mangyari doon sa tao. Mahirap yan, ma'am. Kailangan mag-usap-usap ang pamilya. Ngayon, kung yun lang ang gusto niyang ano, tanggalin ko na yung nilagay, pero bandang uli, huwag ako sisisihin. Yun lang, ma'am. Ginagalang ko, ma'am, desisyon ni nanay, ni mother.
Ano po kasi, alam ko na
Alam ko na rin, ma'am. Alam ko na rin kung sino.
oo, alam alam pero alam po namin kasi madami na po pinatay. Alam po namin sabi ko
Yung nga, ma'am, eto, ma'am. Itong sasabihin ko lang sa'yo, panghawakan mo to. Kaya ko rin pumatay. Tandaan mo yan. Pero, sa desisyon ng mother mo, hindi po pwedeng mangyari yung patayin ko yung isang tao. Dahil yun po ang naging desisyon ng madam. Ang gagawin ko po, aalisin ko yung nilagay, pero huwag ako sisisihin bandang huli. Yun lang, ma'am. Para maganda yung manggagamot ni Apo Chalyn. No? Pwede mo nga muna ako. Thank you. Oh, tinan mo ha. Ito, sasabihin ko na lang to ha. Kasi sabi ko nga, tanggalin ko na yung sakit niya. Diba? Yun ang usapan natin. O, tinan mo. Huwag mo muna hawakan. Huwag mo muna hawakan. Nay, napapano ka ba? Ba't parang ano? Nervous. Ang totoo niyan, hindi naman po siyang iipitan eh. Ang iipitan yung anak. Tingnan niyo po ha. Kahit ikaw, manood po kayo. Tingnan niyo ha. Oh. Nung kanina sumasakit yung daliri niya. O, tingnan niyo. Huwag mo siya hawakan. O. Ma'am, papaliwanag ko lang. Sa doktor to. Tingnan mo ha. Sa doktor. Engkanto. Kulam. O, ito ha. Sa doktor, huwag mo siya hawakan. O, pikit. Ah. Wala. O, mulat, mulat, mulat. Inipit ko. Alam mo, piniga ko. Alam niyo, piniga ko kanina. Okay, ito yung engkanto. Yan ang madam ha. Pikit. Oh. Wala. O, mulat ulit. Kanina yung dwinding itim, dito po yon. O, ngayon, ito naman po yung kulam. Pikit. Oh. Wala pa rin. O. Ibig sabihin po, clear na po yung sa sakit doktor, engkanto, at kulam. O, hawakan mo ngayon yung kahit ito lang.
Ayan ha, ibig sabihin, hawak mo yung balat niya, body contact tayo. Okay? Sakit doktor po ito ha, hawak mo na siya ha. Oh, sakit doktor, pikit. Wala. Oh. Ito naman po ang engkanto. Hawak mo siya ha. Oh. Oh, sorry, tumunog. Wala pa rin. Oh, wala. Pero dito, masasaktan ka kasi hawak mo siya. Ibig sabihin, may kumukulam. No? O, tingnan mo, hindi ko pipigain. Pikit. Oh. Puh!
Aray!
Oh, bitawan mo siya. Bitawan mo siya. Oh, okay. Pikit. Wala. Hawakan mo siya. Oh, hindi ko po pipisilin, pipigain, madam. Tingnan mo. Oh, pikit.
Aray, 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 aray!
Oh, hindi ko po pinipigayan.
Aray, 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 aray.
Hawakan mo siya. Ah, bitawan. Bitawan mo. Oh, bakit ganon? Di ba po? Kumbaga, pinapaliwanag ko lang kung paano ako manggamot. O, hawakan mo siya. O, pikit.
Aray, aray, aray.
Hindi ko pinanan.
Aray, aray.
Nilalaro-laro ko lang yan, no?
Aray, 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 aray.
O, puh! O, bitawan mo!
Aray, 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 aray.
Last! O, bakit wala? O, ngayon, umpisa na natin. Ako magtatanggal. Hawakan mo lang. Kung bibitawan, ha? Sa to, aray ko.
Aray, aray. Aray, aray.
O, pero rutas, huwag mo mulat.
Ay!
Huwag mo mulat, huwag mo mulat. At mamaya, gagawin ulit natin. Kahit hawakan mo siya, wala na.
Ah!
Kunti lang, kunti lang. Oh!
Ah!
O, tingnan nyo ha. Mulat, mulat. Huwag mong bibitawan mo na. Baka bumalik eh. Tingnan nyo po ha, yung nilagay ko. O, yan lang ha. Panibago tayo. Huwag mong bibitawan. O, inom ka. O. Isa ulit tayo. Huwag mong bibitawan, huwag mong bibitawan. Hoy, pawak. O. Naya. Huwag mong bibitawan ha. O. Kahit tirisin ko ng todo to, kahit todo piga ng gagawin ko, hindi ka masasaktan. O, ito ha. O. Kulam. Dito tayo kanina, di ba? Wala.
Wala.
O. Pero piga ko.
Ayan po.
Oh! Wala! Bakit ganun? Pero kanina, isang ganun ko lang. Ibig sabihin, no, wala na po. Ganun lang po kasimple. Ang sinabi niyo sa akin, ginalang ko po. Ginano ko yung desisyon niyo. Tinawag pa doon. Pinatay.
Pero
Pakisunog po ito sa ano. Shout out sa lahat ito. Isang babae, yung nanay niya. Ninenervyos, wag daw po patayin. At yun no, balance ang mangyari. Basta ko, pera na lang po natin sa ating Amang Dakila at sa ating Panginoon. Maraming salamat kay Yeshua Masia, Melo Legario, kay Apura Papukin na po Marvin. Nandito kami sa Daob. Salamat.